One, two, three. <laughs> Ah, masakit na yung tuhod ko. <laughs> Tsaka siya. Ah, lakad-lakad lang muna. Mukhang ganda yung pupuntahan nito. <laughs> After magpapawis, ang punta dito sa Pioneer. <laughs>
Anong meron?
May bayad. Ah, under construction pala yung tulay dito sa may ano, Elliptical Road. Ayan oh. Ginagawa pa, under construction. Oh. Ano, ready ba kayo sa <laughs> gagawin nyo? Baka, baka napipilitan lang kayo. Magbabawas ng
Ano babawasan namin?
<laughs> magbabawas ng mga taba. <laughs>
Grabe sa taba namin. Grabe siya sa taba namin. Ah. Uwi na sila.
Oo. Buti pa sila, pauwi na.
Kami pupunta pa lang.
Ito, loob na to.
Yes!
Galing ah, loob ka agad ah. Saan tayo daan? Dito?
Dito, ito, ito.
Ha?
Ito, entrance.
Ah, may gagawin pa ba?
Okay na daw.
Ha? Okay na?
Opo, pas.
Kala ko may ano, environmental fee.
Gago.
Wala. <laughs> Wala pala. Ayan, dito na kami sa circle mga padi. Tagal na akong di nakapunta rito. At <laughs> tatakbo daw ang Cordaps.
Ay, tatakbo daw siya. Wow! Sana all tatakbo.
Baka matayin ka dyan ha. <laughs>
Diyan ka tatakbo? Ah, ito, ito. Sipain mo na.
Wala na si Cordapia. Parang bata ito, iniwan tayo. <laughs> Ayun pala. <laughs>
Sa ilang ikot kaya siya, man?
One, two, three. <laughs> Oh, jogging, jogging. Kunti lang. Hinay-hinay lang. <laughs> Mga ilang ikot na. Lakad na siya. <laughs> Okay, ako na lang. Umuko na. Umuwi na. <laughs> Umuwi na yung isa. Ako na lang. Ah, tagtag tayo ng ano. Ng taba. Kunti lang. <laughs> Lakad na.
Oh! Nung malapit na, tsaka tumakbo ah. <laughs>
<laughs>
Hiningal ka? Nakahingal ba?
Ah. Ano?
Picture tayo. Walking.
Okay lang.
Ano ginawa niya akong yaya? Yung taga-bitbit? Dami kong dala-dala oh.
Ay, tama lang yan. Hindi yan. <laughs>
Nagsara yung, oh, dyan yung palaruan ng mga bata, di ba? Yung bike, wala rin. God, one day lang siya nagka... Bigyan mo naman ng cool.
Tatakbo, tatakbo pa ako mamaya eh.
Picture tayo.
Maganda dito, Han, di ba?
Hanggang ngayon naman ah.
Ha?
Maganda pa rin naman ngayon ah.
Puro damo na eh.
Ha? Eh, nagpapaganda dyan, mga damo-damo na yan.
Dapat gina-grass cut.
Eh, eh maiksi pa naman eh.
Kaya nga po may dalawa, si Juan at si Pedro. Kaya si Pedro at ang nasabing alagad ay nagpunta ay wala roon. Sa umaga sinabi ni Jesus, humiwalay ang mga ito sa ang mabuting balita ng ating Panginoon. Ganon, mga mahal kong kapatid. Ibig sabihin, ang una niyang inilagay ng Diyos. Ang ang liwanag ay hindi nagagawa. Kahit na marami
Pinapawisan na ba ako? Pinapawisan na ako.
ang mga pinagpaguran na saan ang kamatayan ay nasupil niya ay sa inyong lahat. Nawa ang pagpapala ni Kristo na buhay na buhay sa buhay, sa ating bayan, sa ating lipunan.
Yeah. <laughs> Lakad-lakad na lang muna. Masakit na yung tuhod ko. <laughs> Tsaka siya. Ah, lakad-lakad lang muna. Mahirap biglayin eh, di ba? Kasi bihira naman natin ginagawa. Agree ka ba? Oo, di ba? <laughs> Okay na yun, konting papawis. Ano? <laughs> Ulit ka pa? <laughs> Saan papunta to? Mukhang ganda yung pupuntahan nito. <laughs> After magpapawis, ang punta dito sa Pioneer. <laughs>
Eh ngayon, wala siyang pasok kahapon tsaka ngayon.
Ano?
Tatlo.
Tatlo? Kaya mo tatlo? <laughs> Ah, tigi-tigi, tigi-tigisa naman tayo.
Um, saan po yung ito akin pa?
Ano sa'yo? Sige.
Ay, ito po ba yung ano, sobrang laki?
Sige. Hmm.
Ganito. Yung thirty lang na.
Oo. Sa akin yung thirty lang.
Ito po thirty din akin.
Ikaw na eh.
Yung twenty-five lang.
Ah, uh, sa kanya yung pinakamura. <laughs> Dalawang thirty, isang twenty-five.
Anong meron?
May bayad.
<laughs> Kung may stub ka sana.
Oh, dali.
Lapit pa.
Ice cream yata pinunta nyo rito ah. Ice cream kayo. Ice cream. Uy, meron na din pala. <laughs>
Kahit naman di ako tumatakbo, napapawisan naman ako.
Mm. Masama ang plano tong dalawang to. <laughs> Tapos mag-jogging oh. Dito nagpunta.
Siyempre nagutom.
<laughs> Oy! <laughs> Yeah! Mga, uh, wala lang. Tapos magpapawis. <laughs> Shout out! Shout out mga idolo.
Naglalakad, ano eh, para may...
<laughs> Sige. Mga nurses yun.
Ah, mga nurse?
Hmm, mag-asawa. Sir Lawrence tsaka si Ma'am Jenny yun. Ano? Anong order?
Pumipili pa. one hundred ninety.
Magkano yung chicken?
one ninety, may kasamang sopas.
Eh, alisin mo so.
Tsaka french fries.
Isang ano na yun, tao. Sige.
Pero pagka ano lang, fried chicken lang, one oh nine lang.
Mm.
one oh nine lang, yung value meal.
Mm, sige.
Yun na lang yung value meal.
Mm, sige. Ah. Pagkatapos mag-jogging, nag-tropical. Pwede bumili?
Ay, dyan.
Ay, dito pala eh.
Sorry, sorry, sorry. Tatlo ng value meal na ano, one piece fried chicken. Dine in. Drinks po. Coke na lang. Yun lang po. Ah, For dine in.
Ang kulit, nakita ko nila Sir Lawrence. Sir Lo, shout out Sir Lo at saka Ma'am Jenny.
Newlywed yun?
Oo. Ano yan, dala mo? <laughs>
Hindi ka ketchup na? Ketchup.
Mm. Thank you, sir.
Almusal tayo. Andiyan pala si Kuya.
Saan daanan?
Ayun oh.
Ah, okay. Alright mga Padi, dito ko natatapusin yung ating vlog. Salamat sa lahat. At sana huwag kayong magsawang sumuporta sa aking mga video ginagawa. Huwag niyo kakalimutan ang palagi kong sinasabi. R S!
In full throttle.
Peace out, man! <laughs> Ito yung uh, underpass dito sa may uh, circle side. Medyo hindi naman nila sinira. Hindi kagaya doon sa kabila, may Philcoa, eh sira doon. Ito hindi. Di ba? Hmm. Sino? Ito? <laughs> Ito. <laughs> Ayan, ano yan? Tama raw to. Kaya nga.
Dito sa kabilang side, di mo
Eh, wala na. Hayaan mo na. Elliptical Road.
Bayad ka.
Kuya, magkano po isang santigan?
Siyete lang po isa.
Bayad po.
Tatlo.